Good afternoon! Kaliligo lang natin. Katatapos lang natin naligo at ako'y naglalaba. At ako'y magsasampay na din. Mainit sa labas. Kasi 7 degree ngayon. Hindi siya umulan. Kaninang umaga, nag-ice lang sa labas. Kasi yung sasakyan daw ng asawa ko may yelo. Kaya, ayan mga guys. Maganda ang panahon ngayon. Hindi siya ma-cloudy. Talagang maaraw. Spring na daw kasi ngayon. Oh, kaya pala naglalabasan na, nagpapalitan na yung mga ano, yung mga dahon-dahon ba, bumabalik na sila, oh. Yung mga bulaklak, oh. Diyan yung mga yellow-yellow na yan. Dati wala yan, namamatay. Tapos, ayan na siya. Ganda talaga yung weather na. Ako'y magluluto ng adobong chicken. Adobo ako ng manok. Tapos, itong dalawa naman, ay kumakain sila. What you are eating?
It's Oreos and milk.
Oreos and milk?
Yeah.
How about you, Stewart? What you are eating, Stewart? Yogurt? Ayan, maggagawa sana ako ngayon ng ano, shepherd pie. Kaso lang, English. Ngayon, ang lulutuin ko is chicken adobo. Ay, ano to? Tara! <laughs> Ang ganda naman nito. <laughs> Parang ano lang, oh, parang yung hita. <laughs> Hita.
Now he just looks like a
Nakuha ko na pala yung schedule, yung result ng aking blood test before.
Ay,
Yung pumunta ako doon sa ano, sa clinic dahil hindi ko sure kung, hindi ko kasi alam basahin eh. Isinend sa akin yung ano, yung result. 6.7 naman ng ano, ng cholesterol ko, tapos yung sa diabetes 13, sa UK score is 13. Hindi ko alam kung mataas ba yun o mababa ba yun. Eh, may history pa naman ng aming family ng ano, diabetes, kaya natatakot ako. Kaya minsan hindi na ako kumakain ng kanin. Pero kahit ba naman hindi ka kumakain ng kanin, eh, meron din naman ibang prutas na mataas din sa ano, sa sugar. Hindi na nga ako nagkakape. Tapos, thanks God, okay na okay na yung ano ko, yung Yung bowel ko. Simula nung dumating yung in-order ko na ano, na galing Pilipinas, yung pinabili ko sa anak ko, umokay na siya. Nag everyday routine, everyday ano na naman ako, yung gaya ng dati na araw-araw na din akong nagbabawel, yung nagbabawas, ganyan. Kaya hindi na ako irritate. Kasi minsan pag hindi ka nakapagtain ng ano eh, di ba, eh, para kang naiirita lagi. Yung wala kang, hindi ka comfortable, ganyan, para kang naiinis lagi. Ganyan, eh, ngayon, hindi na. Tapos nagpabili ako ng Myra eh. Maganda, para akong iniinom ko siya araw-araw, para akong yung kahit na hindi ka, wala kang ano sa tulog. Yung parang ang ano sa mukha mo ba, maaliwalas ang mukha. Kaya sana pag pinakita ko bukas yung ano ko sa yung result ng blood test ko, sana normal lahat. Diyos ko, nakakatakot. <laughs> Nakakatakot yung meron kang sakit na iniisip. Ayan, tapos na ang ating turbo dryer. Ayun na ba kaya? Ayan, sandali lang mga kaibigan at ako'y aalisin ko muna. Kasi wala yung selfie stick ko eh. Ayan, nagsalang din ulit ako ng isang salang. Ayan siya guys, imamarinate ko muna. Tapos ko siya iluluto mamaya. Para mamarinate muna siya ng konti, 15 minutes or 20 minutes. Ayan, tapos ng aking ingredients. Diyan na ako guys nagluto. Kasi yung amoy, baka magalit yung may-ari dahil yung mga plinansya niyang damit ng kapatid niya na andun ba kasi nakasabit. Kaya ayaw kong mag-amoy ka nakakahiya. Ayan na ang aking adobo. Takpan muna natin. Ayan, tapos na naman yung isang second load. <laughs> Tingnan natin yung ating niluluto. Uy, ang bango. Ang bango-bango naman, oh. Sarap, sarap. Grabe. Bango niya talaga. Pero bakit ang dami niyang sabaw? Ito ang gusto ng asawa ko eh, masabaw. Ayoko naman yung masabaw. Hindi ko naman na siya nilagyan ng tubig. Nung pagmarinate ko yun lang.
Ayan, sarap. Parang gusto ko nang kumain. Parang luto na siya, mga guys. Parang gusto ko nang kumain ah. <laughs> Parang naano ako dun sa lasa ng adobo. <laughs> Kain na yata ako. Magtupi muna ako tapos ako kakain. Bahala na si Batman. At least nakaluto na ako. Kakain na lang. Ulam sana namin yan mamayang gabi kaya lang hindi pa kami kasi nagtanghalian dahil tanghali na kami nagising alas 10. Kumain kami ng breakfast alas 12, alas 11:30 ganyan. Kaya tapos merienda naman ng merienda yung mga bata kaya hindi na sila nagugutom. Ako yung kinain ko lang yung pansit canton kanina. Tapos kumain ako ng carrots. Kaya yun lang.